Ano nga ba yung kailangan gawin kung naka-encounter ka ng taong nalason o na-overdose sa gamot? Una, syempre kailangan mong humingi ng tulong, manatiling kalmado at itakbo agad sa pinakamalapit na ospital. Kailangan mong maging kalmado para makapag-isip ka ng maayos. Syempre kung sa tingin mo na yung area mo ay malayo sa ospital, matraffic, rush hour, mas better talaga na tumawag na lang ng ambulansya dahil ang ambulansya ay nakakasingit yan sa traffic at di hamak na mas mabilis. Baka kasi may sasakyan ka nga pero mahuli ka ng traffic enforcer dahil sa pagmamadali mo. So, malay niya bang may dala kang pasyente, so baka lalong mag-cause ng delay. So, habang wala pa yung ambulansya, ano nga ba yung mga pwede nating gawin? Kung conscious naman yung taong nalason, pwede natin siyang paupuin o isandal sa pader para mas makahinga siya ng maayos. If unconscious naman o walang malay, i-turn natin on their side para hindi siya mabulunan kapag bigla siyang masusuka. O di kaya naman ay i-tilt natin ang kanyang ulo sa pamamagitan ng pag-alalay sa baba niya pataas. In that way, mas mae-ensure natin na yung kanyang airway o daanan ng hangin ay open. I-check natin yung paghinga at i-monitor yung condition ng pasyente hanggang dumating yung ambulansya. Kung walang pulso yung pasyente, maghanap agad sa paligid ng taong kayang mag-CPR. Huwag na huwag din nating pilitin na pasukahin yung taong nalason o na-overdose dahil baka mag-cause ito ng aspiration o pagpasok ng liquid sa baga. Huwag din tayo magbigay ng kahit anong pagkain o ng gatas at anumang uri ng liquid kasi pwede rin ito mapunta sa baga ng pasyente. Kung may nakita kayong evidence ng pagkalason sa paligid niya, ay magandang dalhin mo ito pag itatakbo mo na siya sa ospital para ma-identify ng doctor o nurse yung dapat gawin at maibigay yung tamang antidote kontra sa lason based sa nainom niya. Kadalasan, nagbibigay ng activated charcoal upang ma-absorb yung natirang lason sa tiyan ng pasyente. O kaya naman ay nagbibigay sila ng specific antidote kung meron man. Aside sa mga nauna kong nabanggit na impormasyon, aalamin din natin sa video na to kung ano nga ba yung iba't ibang types ng poisoning. Alamin din natin kung paano nga ba maiwasan ang overdose ng mga gamot lalo na sa mga bata. So tapusin nyo tong video na to kasi I am sure marami kayong matutunan dito. Huwag nyo rin kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell icon para maging updated kayo sa mga future video uploads ko. Ako nga pala si Jasper, isa akong registered pharmacist at expert pagdating sa mga gamot. Mainly, meron tayong dalawang types ng poisoning, ang acute at chronic poisoning. Pag sinabi nating acute poisoning, ito yung biglaan kang may nainom o nakain tapos nagkaroon ka agad ng toxic effect. Dito sa acute, kadalasan nakapag-take ka ng malakihang doses. Halimbawa, yung pag-take ng mataas na dose ng gamot. It can be intentional or unintentional. Like, kapag intentional, ayan yung mga nagsusuicide talaga na pasyente. Kapag chronic naman, nag-take ka ng mababang dose pero tuloy-tuloy mo siyang tinitake, pwedeng unintentional talaga to. Like umabot ng ilang araw, linggo, buwan o taon, then nag-accumulate na lang at nagkaroon ng toxic effect.
Halimbawa, sa workplace, kung ikaw ay nagtatrabaho sa pabrika na involved yung mga chemicals, a long time na exposure mo sa mga chemicals, nag-result ito ng cancer. So, ayun yung example natin. May iba't ibang reasons din o source din kung bakit pwedeng malason yung tao. Una, pagkalason dahil sa pagkain, usually dahil sa contaminated na pagkain o tubig. Tulad ng contaminated yung pagkain na to or tubig na to ng salmonella, ng E. coli, ng parasite o ng toxins. Kadalasan, nakakaranas ng sintomas ng pagsusuka, pagtatae, sobrang pananakit ng tiyan, lagnat at pagduduwal. Kapag ganyan, need na talagang dalhin agad sa ospital. Pangalawa, pagkalason dahil sa gamot. Pwedeng magkaroon ng overdose ng prescription drugs, ng over-the-counter medications, ng illegal drugs. Kadalasan naman, ang epekto nito ay labis na pagkaantok, nako-confuse yung pasyente, pwedeng magkaroon ng seizure at pwede ring mawala ng malay. So, kailangan na ring dalhin sa ospital yan. Pangatlo, pagkalason dahil sa pag-inom ng alak. Ito, mako-consider natin itong chronic poisoning, lalo na kung madalas kang umiinom ng alak. So, araw-araw na umiinom ka ng alak, pero may mga pagkakataon din na, or may mga nababalitaan din talaga na sobra-sobra talaga uminom ng alak sa isang araw lang or dalawa. Pwede ka kasing maka-experience ng confusion din, pagsusuka, mabagal o hindi regular na paghinga. Pwede ka rin maka-experience ng hypothermia o pagbaba ng body temperature. Pwedeng maging bluish din yung balat mo at pwede ka rin mawala ng malay. So, delikado rin talaga siya. And then, pang-apat, pwede rin dahil sa pagkalason sa carbon monoxide. Lalo na kapag nagkaroon ng carbon monoxide poisoning, kapag matagal nakapark yung sasakyan mo o dahil sa pagkakaroon ng faulty exhaust system. Napakadelikado nito kasi pwedeng makaranas ng pagsakit ng ulo, pagkahilo, panghihina, pagduduwal at pagsusuka. Then actually may mga balita nga before, di ba, na may namatay sa loob ng sasakyan dahil sa carbon monoxide poisoning. Kaya dapat ang mga sasakyan natin regular yan na mine-maintain or dalhin sa kasa for the maintenance kasi nga para ma-check kung meron bang faulty pagdating sa ventilation ng ating mga sasakyan. Kasi once na magkaroon ng carbon monoxide poisoning, di ba nangyayari is nahimatay na lang talaga yung tao and then wala na siyang chance na ma-open pa yung salamin or yung bintana ng sasakyan para lumabas yung carbon monoxide na nag-accumulate sa loob ng sasakyan. Panglima, pagkalason sa insecticides at sa pesticides. Lalo na sa mga bata, ilayo nyo yung mga Baygon o kung anumang brands na ginagamit yung pampatay ng ipis o insekto dahil ang chemical na to ay delikado rin sa tao. Pang-anim, pagkalason dahil sa heavy metals naman, lalo na kapag nagtatrabaho ka sa mga factory ng heavy metals. Pwede ka kasing ma-expose sa lead, sa mercury, sa arsenic, cadmium na napakadelikado. Siyempre, Dapat magsuot ka ng appropriate na attire para sa protection mo at para maiwasan na rin yung pagkalason. Kadalasan, in the long run, di ba, yung sintomas nito kapag nag-accumulate na yung heavy metal sa katawan mo, pwede kang manghina, pwede kang magkaroon ng pananakit ng tiyan, minsan pa nga naapektuhan din yung neurological, nagkakaroon tayo ng neurological issues. So, pwede rin magkaroon ng anemia at kidney damage. Pangpito, pagkalason dahil sa household chemicals tulad ng bleach, ng ammonia at iba pang mga cleaning agents. Kaya dapat meron tayong appropriate storage na hindi maabot ng mga bata. Actually, marami pang iba, pero at least nakapagbigay tayo ng mga common sources na maaaring maging dahilan ng pagkalason. Ngayon, paano nga ba natin maiiwasan to? Una, kapag tayo ay nagpre-prepare ng pagkain, laging hugasan ang ating kamay bago at pagkatapos maghanda ng pagkain. Then, siguraduhin luto ng maayos yung karne at iba pang pagkain upang patayin yung mga bakterya. Pangalawa, para maiwasan naman yung pagkalason sa gamot, itago yung gamot sa lugar na hindi maabot ng mga bata. At siguraduhin ang mga gamot ay nasa kanilang original na lagayan na merong label. Kasi minsan, di ba, parang tinatanggal nyo yung label, nilalagay nyo sa another container. So, mas prone yun sa poisoning. So, mas prone yun sa overdose or maling paggamit ng gamot, lalo na kung hindi mo alam yung label niya. Para sa matatanda naman, sundin ang tamang dose na inireseta ng doktor o nakalagay sa label ng gamot. Huwag uminom ng gamot na hindi naman sa'yo inireseta. So, kumbaga, inireseta sa iba, tas gagayahin mo lang. And then, syempre, higit sa lahat, magandang turuan yung mga bata tungkol sa panganib ng mga chemicals at yung mga gamot na hindi dapat ito ginagawang libangan o laruan, lalo na yung mga spray ng mga insecticides. Kaya dapat lagi siyang nakatago at hindi nakita ng mga bata. Kasi syempre, yung mga bata, hindi naman nila alam yung ginagawa nila minsan. So, ayun lamang po, at kung kayo ay may katanungan patungkol sa mga gamot, mag-comment lang kayo sa ibaba ng video, sasagutin natin yan. Pero disclaimer lang, may mga delays po sa pag-reply kasi medyo busy rin ako sa work. Muli, as a registered pharmacist, ako ay nagpapaalala na ugaliing magtanong sa inyong doktor o pharmacist patungkol sa inyong mga gamot para maiwasan natin ang medication error o paglala ng inyong kondisyon. For more drug information, do not forget to subscribe to my YouTube channel. See you and have a great day po. Bye-bye!